Tapos na at napapakinabangan na ng mga residente ang Tinalmod Bridge sa bayan ng Libmanan. Nasa walumpung milyon ang inilaan na pondo ng provincial government ng Camarines Sur na nagkokonekta sa coastal barangay ng Pasacao at Libmanan. Sinimula ni dating Governor Migz Villafuerte ang proyekto at pinagpatuloy ng kasalukuyang gobernador na si Luigi Villafuerte at Congressman LRay Villafuerte upang mabigyan ng maayos na tulay ang barangay Tinalmod Viejo at Tinalmod Nuevo at ilang katabing barangay. Kung dati hirap makatawid ang mga produkto, hirap makapasok ang mga estudyante dahil walang maayos na tulay, ngayon masayang napapakinabangan na ng mga residente at kalapit na barangay ang bagong tayong tulay na ito sa bayan ng Libmanan.
Kay Luigi Villafuerte, kay sa Migz Villafuerte, kay Elri, sa bilog niya pong pamilya. Dakulaon pong pasasalamat mi sa Indo na nagkaugwa kami ning tulay na matibay, asin haloy na panahon na gagamiton ni samuya.
Isa si Kagawad Nolan Geraldino sa nakaranas ng hirap nung panahon na nag-aaral pa siya. Aniya taong two thousand nine hanggang two thousand twelve naranasan niyang sumakay sa bangkang dimotor at kung wala namang pambayad ay napipilitan siyang maglakad.
Pero ngayon, ayos na, goods na goods na po kasi pupunta ka kahit walang pera, makakapasok ka, sir.
Naranasan ko na po two thousand nine hanggang mag-graduate po ako ng two thousand twelve. Grabe po ang sakripisyo dyan sa muyang inabot. Ah, mamata po kami ning ano, alas siyete, mapadawit po kami dyan ng bangka, mabayad po kaming ano, kada sarong tao po, ano pa yan, ning dos pa po ang pesos ang kada sarong tao. Grabe po ang sakripisyo kato. Lalo na po pag nabaha, di po kami, di po kami basta-basta nakakalaog ta. Masakit man po na maglaog kami na mabahaon.
Hirap din sila sa pagtawid ng kanilang produkto tulad ng kopra dahil sa walang maayos na tulay.
Yung malam, iyo po itong pinaka ano, pinaka ano kang samuyang produkto. Bangka to bangka lang po talaga, mayo pa ning iba. Kung mayong bangka, mayong may babalyo ang ano mi, ang produkto. Ka dipisilon pong maray talaga na hanggat hanggat day na ano ang samuyang tulay, yung sakripisyo kang tao.
Ah, pag may ano po dyan, may produkto, dinadaan po sa bangka. Mm-hmm. Kasi wala naman pong tulay. Mm-hmm. Bago, pag minsan baha, hindi makatawid. Mm-hmm. Kaya sobra po talaga ang hirap kung wala pang tulay.
Eli Balbin, C S N.